Yan ang hinahanap nyo?
Op! Wag!
Ayaw ha, ayaw ha.
Diyan lang kayo, diyan.
Op!
Pakawalan niyo yan.
Brad!
Ay pag ginisog ako.
Lah.
Wag!
Ayaw, ayaw, ayaw.
Hindi na kami babalik dito.
Huwag mo niyo, huwag niyo saktan.
Huwag niyo saktan!
Mabait yan.
Pakawalan, pakawalan niyo yan sa forty-four. Pakawalan niyo. Hindi na kami papasok pa dito.
Pakawalan nyo na para bumaba na kami. Na-explore lang kami dito.
Ayaw ha.
Huwag niyo saktan yan, mabait ng tao yan.
Oh, Ikaw to ganina no.
So, op, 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 hinahon, hinahon, hinahon.
Ayaw ha, ayaw.
Op, hinahon na kayo, hinahon na kayo. Huminahon kayo, huminahon kayo. Tingnan mo yung kalagayan ng kasamahan natin. Huwag, huwag kayo mong matapang. Op, kaibigan.
Tangina ninyo, hindi niyo, hindi pa niyo ako kilala.
Kaibigan, makikiusap kami sa iyo.
Bakit? Ka kaya mo ba ako?
Ayaw, ayaw.
Uy, Don Ghost!
Wag!
Ayaw nagpasakit is Kuya forty-four ha.
Wag! Wag niyo saktan.
Buhay na, buhay.
Nagmamakawa kami sa, sa inyo. Huwag niyo saktan yung ano, kasama namin.
O sige, kikiusap kami, nakikiusap kami.
Buhay niyo, buhay.
Makiusap kami, hoy, Tokmol. Bitawan mo yung ano. Hindi yan masama tao.
Hindi nga masama si...
Mabuting tao yan. Huwag niyo saktan.
Ah, wala ka mo, dili.
Bitiwan niyo yan!
Pakawalan niyo yung ano. Alis na kami dito.
Pakawalan niya, pakawalan niya.
Tokmol!
Diara ka, Dep.
Ayaw mo kumpiyansa, bisin dagan gina.
Huwag kayo saktan!
Ay!
Uy!
Ay!
Hoy! Tangina ninyo.
Ay na yung gilabdi. Ay na yung pasakit eh.
Sinabi ko sa inyo.
Matras na kayo, huwag kayong mapilit dahil si Kuya Idol ang pag-anuhan
Siya, wala ka mo, dili.
Mga duwag kayo.
nila.
Ayaw na pasakit eh ba?
Buhay na, buhay. Manghawa mi diri, manghawa ta para way gubot.
Ano? Pakal pakawalan niyo yan.
Wala ka mo, dili. Pakawalan niya. Uy, gina yung kauban.
Buhi na ninyo, buhi na.
Tayo na lang.
Wala man nagkasala.
Bitawan niyo.
Wala man na siya sa lapod.
Bitawan niyo yan.
Ito, ito, makinig kayo.
Kasalanan, ba't ba't yung yan gihuli?
Tapusin natin yung pag-uusap ito. Bitawan niyo yung kasama namin.
Oh, di mo mulakaw.
Ah, sige, sige. Tara, tayo na, tayo na.
Mulakaw mo, dili.
Kiki, Brad, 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 atras tayo.
Tawon mo na.
Talagang, mga ka-idol.
Ikaw. Ikaw, mulakaw.
Umatras na kayo.
Kuya!
Bubugin si Kuya Idol.
Hindi na siguro tayo magbugay.
Ha?
Wa ano?
Hindi na tayo magbugay.
Hindi, kailangan masunod natin. Hindi tayo magsayang ng panahon.
Sige, kasi forty-four dito mo.
Oo.
Kailangan natin tingnan yan.
Hindi klaro kuya.
Planuhin mo natin.
Hindi, basta kailangan na natin.
Paano?
Sige, tara, tara, tingnan na natin yung daan.
Alamin muna natin kung saan kaya hindi namin alam.
Doon na natin planuhan. Tara.
Ikaw lang nakakaalam
Tingnan na natin
Tara, tara.
dito.
yung
Tayo na, tayo na.
Tara, tara.
Tayo, dalos-dalos lang tayo dito sa loob.
Eh, wag mo.
Sige, sige na, sige na.
Yati, wala. Wag muna. Tara, tara. Tingnan muna natin yung daan.
Tara, tara, tara. Tara. Salamat. Wala tayong mga dalang baril.
Okay, okay, okay. Sige, sige nang.
Dugay lagi mo.
Mo gani.
Dugay may nakasunod ka nato sa ito. Hindi ko ano ako.
Dugay may kasunod kay kanang nakalimot mo ganing lugar ah.
Una.
Nakalimutan ko yung lugar na ito. Kasi ito, bakit tamdami ng tambak sa, sa nakaraan na pag-ulan mga kaidol. Ha.
Dali na tayo ng
Nag-landslide na dito. Hindi ito ganito dati. So,
Mag
ah, grabe.
mukbang pero talagang iba yung nakita namin mga kaidol.
Pagkabato.
Talagang nahuli daw
Mga kaidol, hindi namin sukat akalain na ganito ang nangyayari. Nagugulat lang kami na si Swabe. Bilis! Dito, dito. Sige. Naku po.
First time na nga sana namin magmukbang po dito sa taas ng bundok po. Kung saan mag-hiking po kami pero talagang may naghuli daw kay Kuya Idol forty-four.
Yan na nga.
May mga tao pa rin pala dito no.
Oy. Tingnan namin kung anong...
Ano?
Sige, sige.
Ingat lang ha. Kami mga bato.
May bato naman mga kalaban.
Malayo pa ba? Malayo pa?
Malayo pa, Mister Swag.
Anong gawin natin to? Brad.
Kuya Dante, paano na to?
No, hindi natin hayaan na ma, ano, makuha nila si ano, Idol.
Yan na nga.
Pero wala tayong dalang baril. Wala tayong mga baril. Kaya nga, wala tayong dalang baril kasi
Hindi. Kahit hindi tayo asa sa baril. Kung gusto natin na maano natin, gagawa na tayo ng paraan.
hindi wala tayo na, hindi tayo nakadala ng baril kasi akala lang natin, di ba, ma- wala na tayong kalaban.
Oo. Oh.
Oo.
Hay, nag-hiking na
Mag-hiking naman tayo.
Kumpiyansa talaga natin.
tayo.
Oo.
Mag-explore na tayo mag-hiking eh.
So ngayon,
Dapat hindi natin iwan, iwan yung ano, mga baril natin kasi hindi, hindi natin alam mga lugar.
oo, hindi, hindi natin inasahan. So mga kaidol, hindi namin inasahan na ganito ang pangyayari. So tara, Juan, Brad. Sige, alerto lang kayo ha. Mag-alerto, mag-alerto. Dito, dito ako magdaan. Diyan kayo. Mga kaidol, dito ako kasi, yun na nga. Kailangan hindi kayo magtumpok-tumpukan. Kasi hindi namin alam tong lugar na ito.
Na meron na palang ano dito na namumugad na mga ano, mga taong hindi namin nakilala. Kasi kung mas mabubuti silang tao, hindi ganun. Binibihag nila si forty-four.
Kaya sabi mo nang ano na dyan. Sabi ang maya. Hindi ako naka ano.
Brad, sinasaktan si ano, forty-four?
Hindi naman.
Oh, sige, sige, tingnan natin. Kasi pag hindi naman sinasaktan, ang ibig sabihin, baka na ano lang sila kung may pumapasok dito na mga tao. So hindi natin masisisi rin, pero kung sinasaktan si forty-four, isa lang ibig sabihin yan, na hindi sila ma mabubuting tao. Masama sila. So ngayon,
Oo. Kami dito.
Pero may kalaban.
Kaya hindi talaga inaasahan mga ka-idol itong nangyari kang Kuya Idol forty-four po.
tapos nako.
Bigla lang ano, may nasumbong po sa kanya.
Shh. Shh. Tahimik, tahimik muna. Tahimik. Dito na daw sa malapit. Tahimik, tahimik. Tahimik lang. Okay, dol. Pambihira. Ha. Problema to.
Try natin punta na. Dito lang kayo.
Dapat magsabay-sabay sana tayo. Walang mauna, walang mahuli.
Kuya Dan, dito lang tayo Kuya Dan.
Sige.
Diyan muna tayo.
May akyatan pala mga kaidol. Akyat.
Sige. Sabi dito na lang daw tayo. Dito na lang.
Sige.
Ingat kayo. Ha? Diyan daw. Mag-ingat ka. Ingat kayo.
Sige, look out tayo. Look out.
Mag-ingat kayo.
Look out. Sunod kayo. Dandahan lang. Look out kayo, look out. Kuha-kuha kayo ng mga kahoy kundi pwede ipanghampas nyo.
Mag-ingat kayo. Kuya Dante, mag-ingat ka. Mag-ingat kayo, Kuya Dante.
Sige, sige.
Sige na.
Kuha kayo ng kahoy. Kung panghampas nyo, kung baka masamang tao to.
Sige, okay ba tayo?
Dali kayo, dali kayo. Akyat. Grabe. Medyo pa ako ng lugar nito mga kaidol. Tingnan natin. Mga kaidol, nabibitak tong. Grabe.
Uga.
Asa si Kuya forty-four?
Ito ay kadalo. Banderang itim.
Bukbak.
Isa? May? Ano ha? Asa si Kuya forty-four?
Gawas, gawas niya forty-four.
Tangina niyo. Asa gibutang ninyo?
Asa?
Na.
Ano mo, relax.
Wala na.
Mga tuyo naman nagutang among.
Sabi Si Kukoy, kisa na si Kukoy.
Sir Kukoy.
Sinong Kokoy?
Ga mora na. Mo kabalo.
Kukoy.
An
Dili
Bakit hindi pa pwedeng mamasyal dito?
hindi kami mga masamang mga tao, kaibigan. Kami nakikiusap sa iyo, nag-hiking na po kami dito. Wala kaming intensyon na masama. So,
ilabas niyo si Kuya forty-four.
kung kung meron man kaming hindi maganda na nagawa dito, patawad. Ilabas niyo yung ano, yung kasama namin.
Ilabas niyo lang yung kasama namin.
Pakiusap.
Pakiusap lang. Huwag niyo saktan.
Itong kumpiyansa, basin daghan gina sila. Basin, basin ma makulong tani.
Ano ka mo?
Tingnan niyo dyan paligid. Tingnan niyo.
Hindi namin marinig. Sinasabi mo, kaibigan.
Bawal man. Sulod dire kay makuan si Commander ay si Pinunong Kukoy.
Pinunong Kukoy.
Ah, ah.
Sino ba yan?
Wala nakaalam dito.
O, pakiusap lang. Bitawan niyo yung ano. Yo, si, yung kasamahan namin. Nakikiusap kami sa iyo.
Huwag niyo saktan ng yung kasama namin.
Mababait kami, hindi kami ma masamang tao.
Hindi niyo ba alam na napakabuting tao ni yung ano bihag ninyo, napakabuting tao niyan?
Oh, ilabas niyo si Kuya forty-four.
O, sige, sige. Maghintay kami dito. Mga vlogger kami. Nag-hiking po kami dito. Hindi namin alam na mayroon pa lang kayong ano.
Ilabas niyo, ilabas niyo forty-four. Ha?
Oo, sige.
Oh, sige na,
Sige, sige.
Sige.
pasensya na. Ah,
Pasensya na po.
Pasensya na po sa
kailangan lang namin
Ilabas, ilabas
inyong lahat.
makuha si Kuya Idol.
niyo forty-four. Na. Nagbuwang ka.
Ma
Pundo dia.
makikiusap kami na ilabas.
Tiga mo to kanina no?
Ayan, napakarami pala nila.
Lah. Lah.
Sige. Uy, di lang ta magkumpiyansa, basin palibutan ta ni.
Tanawan niyo sa ubos.
So, kaibigan, kaibigan.
Sa dira ara gid mo.
Matitino kami kaibigan, hindi kami masama tao.
Basin makulong ta ni ba?
Explore lang kami dito.
Basin makurner ta ni.
Buang ka.
Kaibigan, hindi kami masamang tao, kaibigan.
Hindi kami aalis dito pag hindi niyo ilabas yung kasama namin.
Mawa rami lagi gawas ni forty-four.
Hindi na.
Hindi, hindi na kailangan, pero ito lang makikiusap kami.
Hindi na kailangan.
Ilabas niyo yung si ano,
Ilabas niyo lang ano, yung...
Kasama namin, pababain nyo lang para
kasamahan namin.
Oh ha?
bababa na kami.
Wag, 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 wag. Kailangan mahinahon ang pag-uusap natin.
Kanon kailan mga gandang Ikaw.
Mahinahon lang.
Nga naman.
Yun yata yung tinatawag sila ng pinuno nila. Sino kaya yan?
Buang nga ka. Tuli mo kay tuli buang nga ka.
Ay, ay, wag niyong awayin. Wag niyong awayin.
Huwag kayong ganyan, huwag kayong ganyan.
Kailangan, ano, mahinahon.
Basin makulong ta diri ha.
Malum, ano, malumanay ang boses natin. Hindi na tayo pwede magpag, ano sa kanila.
Oo. Di lang gyapon ta magkumpiyansa, basin daghan na sila ba?
Ano, hindi niyo ba ako kilala?
Wag may kailan nimo gyud. Oh, yan ang hinahanap niyo.
Op! Psst, wag!
Ayaw ha, ayaw ha. Diyan lang kayo, diyan.
Op!
Pakawalan niyo yan.
Brad!
Ay pag ginisog ka.
Lah.
Huwag!
Ayaw, ayaw, ayaw.
Hindi na kami babalik dito.
Huwag mo niyo, huwag niyo saktan.
Huwag niyo saktan.
Mabait yan.
Pakawalan, pakawalan niya sa forty-four. Pakawalan niyo. Hindi na kami papasok pa dito.
Pakawalan nyo lang para baba, bumaba na kami. Na-explore lang kami dito.
Ayaw ha.
Huwag niyo saktan yan, mabait ng tao yan.
Isot ng buwangan niyo. Diyan naman ikaw. Ikaw to ganina no.
So, oh, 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 mahinahon, mahinahon lang, mahinahon.
Ayaw ha, ayaw.
Op, mahinahon lang kayo, mahinahon lang kayo. Huminahon kayo, huminahon kayo.
Masyado mapilit dahil.
Tingnan mo yung kalagayan ng kasamahan natin. Huwag, huwag kayo mong matapang. Op, kaibigan.
Tangina ninyo, hindi niyo, hindi pa niyo ako kilala.
Kaibigan, makikiusap kami sa iyo.
Bakit?
Ano?
Ka- kaya mo ba ako?
Ayaw, ayaw.
Hoy! Don Ghost!
Wag!
Ayaw nagpasakit is Kuya forty-four ha.
Wag! Wag niyo saktan.
Buhay na, buhay. Ay pag ginisog.
Nagmamakawa kami sa, sa inyo. Huwag niyo saktan yung ano, kasama namin.
O sige, kikiusap kami, nakikiusap kami. Bitawan niyo yung ano, yung...
Buhay na, buhay. Buhay. Buhay niyo. Ay pag ginisog lagay. Oh, sige ayo pag kuan. Hinahon lang, hinahon lang.
Hoy.
Sa kaingon.
Kuya forty-four mga kaidol.
Daro. Buhay niyo, buhay.
Makiusap kami, hoy, Tukmol. Bitawan mo yung ano. Hindi yan masama tao.
Uy, tukmol.
Hindi nga masama si...
Mabuting tao yan. Huwag niyo saktan.
Ah, wala ka mo dili.
Bitiwan niyo yan!
Pakawalan niyo yung ano.
Wala.
Alis na kami dito.
Dira ka. Walan niya, walan.
Tukmol.
Dira ka, Deb.
Ayaw magkumpiyansa, basin daghan gina sila.
Huwag kang saktan!
Ay!
Hoy!
Hoy!
Oh!
Ay na yung gilabdi.
Tangina ninyo.
Ay na yung pasakit eh.
Sinabi ko sa inyo.
Pundo na dyan mo na! Pundo na! Mo dia.
Akyat nga kayo, huwag kayong mapilit dahil si Kuya Wancho lang.
Siya, mula ka mo dili.
Mga
Pag anuhan nyo na.
Ayaw na pasakit eh ba?
duwag kayo.
Buhay, buhay na, buhay.
Manghawa mi diri ma manghawa ta para way gubot.
Ano? Pakal pakawalan niyo yan.
Wala ka mo dili.
Ha?
Wala niyan. Luoy ka na yung kauban.
Tayo na lang.
Buhi na ninyo, buhi na.
Bitawan nyo.
Wala man na sa sala pod.
Bitawan niyo yan.
Ito, ito, makinig kayo.
Kasalanan!
Tapusin natin yung pag-uusap ito.
Ba't yung yan? Gihulog?
Bitawan nyo yung kasama namin.
Oh, di mo maglakaw.
Ha? Sige, sige. Tayo na, tayo na.
Maglakaw mo dili.
Okay, okay, Brad, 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 atras tayo.
Tawon mo na.
Talagang, mga ka-idol.
Atras.
Ikaw. Ikaw maglakaw.
Sige, atras kayo, atras.
Tol.
Umatras na kayo.
Kuya!
Hindi mabubugi sa kay Idol.
Tol, di ako alis dito tol hanggat hindi, hindi ka kasama
Sige, Brad.
Sige na.
tol.
Tandaan mo, Brad. Hindi kami iuwi pag hindi kami ano.
Sige.
Hindi namin makuha yung kasama namin.
Eh, buhi na ninyo, buhi.
Tayo na, tayo na.
Mani among naw.
Ha? Bahala yan.
Huwag niyo akong pilitin.
Ayan ang pasakit ha.
Tara, tara,
Huwag niyo akong pilitin. Huwag niyo akong pilitin. Ha?
Hoy!
Ha?
Sobra!
Buhi na, buhi, buhi.
Da!
Na, lakaw mo dili.
Huwag niyong saktan!
Kasi mula ko may ay nag ay nagilap tay.
Oh!
Oh, dili na. Ay kuno ka. Lakaw mo.
Hmm.
Atras, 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 atras!
Ge, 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 ge.
Ayaw mo papilit!
Isog kayo mga tukmulam, ha?
Masaktan talaga mga si
Tol.
Huwag kayo mapilit.
Idol!
Sa ako tol. Tol, sa ako.
Dol.
Brad, huwag ka mag-alala, Brad.
Huwag ka mag-alala, Dol. Tulungan kita, Dol.
Putik tiling.
Ge, Brad.
Tara, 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 tara!
Oh, lakaw.
Sige, may tiwala ako kay ano, forty-four. Na ano, alam niyo na.
Bakit? Kaya nyo ba ako? Pakawalan niyo yan, biyag. Tayo.
Ikaw, Tukmol.
Atras tayo baga.
Tara!
Babalik ko ng Tukmola ka.
Saktan nila si Kuya forty-four dito matras!
Tol.
Brad! Dito na kami, Brad. Pantay ng mga pisuta na. Op. Huwag kumpiyansa.
Eh, tol.
Kasi daghan gina sila ba?
Tanganag.
Okay, okay. Huwag ipilit, huwag pilit. Sige, subukan mo lapit dito.
Ay, kumpiyansa, ay mo kumpiyansa ba? Kasi daghan gina sila.
Dito, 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 dito. Okay.
Tara, tara.
Patay mo mga. Sige na, sige na. Dito na, Brad. Huwag na pilitin.
Ayo, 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 ayo!
Hey! Ah! Ikaw ha? Ah! Ah, grabe! Daghan nila! Dali! Ta! Pang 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 pang! Layat, layat! Yeah! Ah! Ah! Pang puta, grabe! Ah! Ah!
Atras lagi mi.
Ah! Putik ka!
Ayaw na niyo pasakitin si Kuya forty-four ha!
Tol, bala ka.
Atras na gani mino.
Ayaw na yung pasakit si Kuya forty-four.
Tandaan nyo, hindi kami iuwi hanggang hindi labas yung kasama namin. Ikaw tukmula, isog kay tukmula ka.
Di gani mo.
Kuya, kuya, atras, atras.
La, la, sige na.
Atras, kuya. Atras, atras.
Yo, ligay, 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 ligay.
Hoy!
Gago ka ba? Kasi gara-gara gyud kay.
Totoy, hindi mo pa ako kilala, Totoy.
Ha.
Puyo mo ha, puyo mo ha.
La.
Atlas!
Puyo mo ha. Buhitan niyo si Kuya forty-four.
Salamat ka na kay espada, eh espada o sundang kagwang nga kab. Mga sundang lihit.
Oh, sige. Atras!
Ya, atras ya, atras ya.
Pasama mo, di mo mata. Ge. Atras yung kasama niyo. Atras! Ge.
Sabi. Paano ba to?
Tara, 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 tara.
Tapang na kayo.
Kagwang mo.
Deliver, deliver.
Salamat mo, ana mo dinala mo anting-anting na mo mga kagwang mo. Ikaw pisot kang dako, klaro kayo. Ikaw. Ha. Normal ka. Kailan ko nimo do.
Subukan yung sakta ng idol namin.
Eh, tra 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 tra.
May kalalagyan kayo sa akin.
Ay, ikaw latras tol. Baka taong sa ko nila si forty-four taas tol.
Kamu ha, sige magdadaan ng sundang. Mapisot mga mo.
Ang hangyo lang na mo ha, ayaw niyo pasakit si Kuya forty-four ha.
Dako lang na imong mata, kagwang ka.
Ayaw niyo pasakit si Kuya forty-four.
Ah. Dako lang ng mata nimo.
Ayaw lang ayaw lang ninyo pasakit si Kuya forty-four.
Huwag niyong sasaktan yung kasama namin.
Oh.
Kasi pag narinig namin na ano, pinahirapan niya siya.
Ha? Tara, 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 tara.
Hira kayo.
Tama natin ang mabuti tol.
Subukan nyo lang saktan, idol.
Latol, mira pa, mira pa, mira pa. Nagbaba. Marami pa pala yan. Pweste. La.
Ayaw niyo pasakit si Kuya forty-four ha.
Kuy, daghan mo din, daghan. Daghan pa. Mira pang bumababa. Tay, nandiyan na. Problema tong. Huh! Saan namin tao di ay? Atay.
Wala. Yo, umiyak talaga si Dandos bay.
Umiyak na si Kuan. Kaya mo yan. Huwag ka mag-alala, huwag ka mag-alala.
Ayan mo.
Bihira yan.
Grabe. Huwag kang mag-alala, kuya.
Nagplano pa tayo ng ganito.
Huwag kang mag-alala, tol. Oo, maligtas rin natin yun.
Hindi natin idaan sa hiyak yan. Kaya gagawa tayo ng ano, paraan. Hira na. Brad, anong plano natin?
Dito lang kayo, babalikan ko sila.
Oh. Di, di, kuya mo.
Pero huwag lang padalos-dalos.
Kuya, padalos-dalos, kuya. Napakarami nila dun sa taas.
Huwag lang padalos-dalos.
Bihira yung mga tao na yan.
Mga kaidol. Kasiyahan lang kami kanina mga kaidol.
Nakakalungkot mga kaidol. Hindi namin inaasahan na gano'n ang pangyayari. Dahil ang pagpunta lang namin dito, magsaya para mag-akit lang sa bundok, mag-hiking. Akala namin na wala na kaming kalaban pero may darating na naman problema. Ah!
Grabe.
Buisit!
Timor! Awat twenty-four!
Brad, huwag kang mag-alala, Brad. Alam ko, matapang ka. Gagawa ka ng paraan.
Umiyak, tol.
Pero ako, Brad, ako ang tao na ano, hindi maru- marunong umiyak. Pero dito ang puso ko na nalulungkot ako dahil yun na nga, meron na naman na problema. At ikaw pa na ano, nabibihag na naman.
Akala lang, talaga mga kaidol, akala lang namin mga kaidol, no?
So, ma so mga kaidol, pasensya na.
Akala lang, akala namin mga kaidol na wala na, wala na kami kalaban.
Alam ko, may tiwala ako sa tao na na si forty-four.
Wala na kami kalaban mga kaidol.
Walang, wala namang problema na hindi magawa ng solusyon po. Pero yun na nga, umatras kami, baka mapahamak pa siya. Kaya gagawa kami ng plano na makukuha namin siya.
Kaya nga din si, ano? Kuya Daniel,
Si Dangos, si Dangos, puntahan nyo! Puntahan nyo, Dangos!
tara natin.
Eh, tara, tara, tara! Oy! Brad! Huwag kang ganyan!
Huwag kayong mag-alala, Ate Ligaya.
Kanina, yun na nga eh. Ang saya natin kanina.
Uh,
Kumikimbot-kimbot pa tayo, pero...
Sige, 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 puntahan nyo, puntahan.
Ay, grabe iyak niya, ano, danggos.
maiyak talaga si Kuya Daniel mga ka-idol, no? Kasi hindi talaga namin inaasahan mga ka-idol nga ganun palang pangyayari mga ka-idol. Kala lang talaga namin mga ka-idol, wala na, wala nang kalaban. Kasi si Nanalos nagbago na, si, si Kuya Dax nagbago na.
Na, grabe, iyak na. Tol, i-comfort mo, tol. Comfort mo.
Brad! Brad! Uy! Psst, uy! Oh.
Tol, Tol, Kuya, huwag kang mag-alala kuya.
Huwag kang mag-ano.
Sino daw? Tol, huwag kang umiyak, tol.
Planuhan natin, Ate Ligaya. Hala, patay.
Uy!
Uy, hala, patay na.
Patay! Yo! Ah!
Na.
La!
Hala, naibot na gid noon.
Grabe yung lakas ng tao na yun eh.
Tol. Grabe. Mga ka-idol.
Saan naman sobrang nasaktan si Dante.
Grabe nga eh.
Nasaktan nga si Kuya Dangos.
Sobrang ta...
Kami, kami rin. Tayo.
Brad!
Tayo nga, nasaktan din kami.
Hindi lang ikaw ang nasasaktan, kat pati kami.
No.
Uy! I-comfort mo, Brad! I-comfort mo kay mahirap yung magagalit ng tao na yan. Oh! La! La! La!
Tol.
Grabe yung tao.
Mga ka-idol, no?
Grabe ano, kawawa oy.
Kuya, kuya, kuya Dan. Kuya Dan. Ligtas din natin yung si Kuya forty-four, Kuya Dan, no?
Di tayo papayag, hindi tayo uwi hanggat hindi ito maano, may ligtas.
Oo. Oo.
Dito tayo maano. Kahit abutan tayo ng gabi dito.
Tulungan natin.
Hindi tayo uwi hanggat hindi natin madadala siya.
Kuya Dan.
Tol, huwag kang mag-alala, tol. Tulungan, tulungan natin yan.
Sabi mga kaidol, no? Si Kuya Domingguez mga kaidol, talaga nasaktan kami. Kami rin sa Team forty-four mga kaidol, nasaktan din kami. Kasi hindi talaga namin inaasahan mga kaidol na ano,
Yan mga kaidol. Hindi namin akalain na ganito. So mga kaidol, ito na lang, putulin ko yung video ito mga kaidol. Dahil, yun nga, gagawa kami ng paraan. Mag-usap-usap kami natin forty-four na paano namin mailigtas yun.
Oh, okay man yan, tol. Plano muna kami mga kaidol, no?
So mga kaidol, putulin ko muna ang video.
Tulungan namin mga kaidol para makuha namin si Kuya forty-four mga kaidol.
At, ano, aabangan niyo lang.
Sige mga kaidol.
Kasi lagi kong nakatutok ang kamera ko sa dapat namin gawin na pagligtas ni Brad forty-four. So, ito na, putulin ko na mga kaidol.